Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na? Ramdam na ramdam nyo ba ang tag-init? Dahil dito sa lugar namin ay sobrang init mga sisi ko. Kung pwede pa lang buong araw nakatutok sa akin ang electric fan. Dahil nga sa sobrang init at gusto ko sana magpalagay ng aircon dito sa aming tindahan, pero wag na lang. <laughs> Kasi nga mahal ang kuryente. So ayun mga kasari, mag-ingat tayo sa panahon ngayon dahil nga sa sobrang init, napakarami ng kabahayan dito sa lugar namin, mga compound, mga bahay na mga nasusunog. So mag-ingat po tayo, lalong-lalo na't nag-iisa lang. Huwag hayaan na magluto tayo mga sisi ko para hindi kayo maging katulad ko na nagluto nung isang araw ng paksiw, ubos lahat, nasunog yung niluto ko. Yes mga kasari, nagiging uling ang niluto ko. Buti na lang yung lutuan namin ay nasa labas ng bahay. Kaya nako, mag-ingat po talaga tayo. At alam nyo ba kung ano pa yung mga balita na naririnig ko na nagpapainit ng ulo nating mga sari-sari store? Ay yung mga scammer. Oo mga kasari, scammer. Nanggigigil talaga ako sa mga scammer. At alam nyo ba, naha-high blood ako tuwing maalala ko yung mga ginagawa nila sa atin na nang-i-scam sila sa ating may mga sari-sari store ng ganyan na lang kadali mga sisi ko. Okay, so for today's video pala, i-share ko sa inyo kung paano maging impormado, maging alerto para maiwasan na ma-scam tayo. So keep on watching. Pero bago yan, gusto ko munang i-share sa inyo yung mga karanasan ko dito sa aming tindahan na muntik-muntikan na akong ma-scam at saka yung mga viral ngayon na mga nangyayari sa mga katulad natin na mga sari-sari store owner na na-scam sila. Okay, first ay yung mga nag-iikot sa ating sari-sari store. Ingat po tayo na nag-de-deliver ng mga frozen products, nagbebenta sila ng mga frozen products sa mahal na halaga at hindi masarap, hindi kilala yung produkto. Iwasan natin yan kasi pag dito sa ating tindahan, yung mga product na hindi kilala, sure na yan na hindi talaga yun mabenta. Malugi tayo at ma-expire lang yan. So sa mga frozen products, lalong-lalo na mag-ingat talaga tayo mga kasari ko. So yun na, nagbibenta ng mga frozen products at nagpa-promise na to be follow ang freezer. Pero walang freezer na dumating. Ayan, namuti na lang ang mata ng ating kasari na naghintay kung kailan ma-deliver yung freezer pero wala. Pero nabili niya na yung item worth 5,000 pala na mga frozen product. Kaya mag-ingat po tayo. Okay? Next, number 2 is yung mga nagbebenta ng mga battery, mga shaver, mga blade na nakamotor lang. Tapos yung mga binebenta nila ay hindi siya original. Mga fake, tapos binebenta nila ng mga original price talaga, mahal. At nagpa-promise na to be follow na lang daw ang mga stante. Siyempre, sa katulad nating sari-sari store, gusto talaga natin ng stante para meron tayong malagyan ng ating mga paninda. Pero namuti na lang yung mata, walang stante na Na na-deliver. Kaya mag-ingat talaga. Yan yung pinaka-viral na lagi kong nababasa sa mga comment section ng mga group. Third is yung pinaka-viral talaga yung about sa GCash. Yan, mag-ingat talaga tayo niyan. So sa GCash naman, dito sa amin, experience ko rin yan, na hindi lang isa, lima, 10 na mga customer ko na dali-daling pumupunta dito at may kausap, tapos magpapa-cash in mga sisi ko and wala silang dalang pera. Kung hindi sila ma-scam, tayo ang may-ari ng sari-sari store ang ma-scam. So yun yung kadalasan na ma-encounter namin ni Kuya Dave dito, yung GCash na syempre may tumatawag, magpapakash in. Kung ikaw naman sari-sari store, wala kang alam, hindi ka impormado, kailangan kasi talaga kunin muna natin yung bayad before cash in, di ba? Tapos kung mag-cash out naman, kailangan i-send mo na nila sa atin yung pera bago bigay yung cash. At dahil tapos na ang taglamig at Pasko, alam na ng mga scammer na nakapag-ipon na tayo ulit. Syempre kapag may ipon, meron silang pwedeng nakawin. Kayo mga kasari, nakaranas din ba kayo na ma-scam? Comment down below. At dahil sa na-experience ko, sinisigurado ko na alerto at impormado na talaga ako sa mga scammers na yan, kung ano ang dapat gawin, ano ang iwasan, at ano ang dapat i-check. Okay? So nag-research ako tungkol sa mga ito at dahil sa tulong ni Growsari, mas lumawak pa ang kaalaman ko tungkol sa mga scammers. Hay naku mga kasari, sobrang gaan sa feelings nang malaman ko kung paano maging ligtas sa mga scammers na yan. At syempre, dahil mahal ko kayo at sharing is caring, gusto ko rin na manatili kayong ligtas scam. Kaya for this video mga kasari, mga sisi ko, pag-usapan natin kung paano umiwas sa scam. Okay? So every year na yata akong nagba-vlog tungkol sa mga scam, pero hindi ako magsasawang gawin ang content na ito dahil kailangang ligtas ka rin, kasari. Hanggang ngayon kasi marami pa rin ang na-scam, kaya keep on watching para magamit mo ito. Okay, so ang unang tips para iwas scam ay huwag na huwag ibigay ang OTP kahit kanino. Ang OTP ay isang one-time PIN kung saan ginagamit ito bilang verification sa kung anumang app like order o bayaran ang nangangailangan nito. Okay, ikaw lamang ang makakatanggap nito sa inyong verified at registered phone number. Okay, huwag ibigay ito kahit kanino dahil maari nilang ma-access ang mga personal accounts mo, kasari. Alam ko, sharing is caring, kasari. Kaya huwag na huwag i-share ang OTP. Huwag ito. Ayan, hindi lang ito ang ma-share mo, pati rin ang pera at ang mga personal accounts mo. Ang pangalawang tips ko naman ay huwag na huwag basta mag-click ng link. Kapag kaduda-duda ang message at ang link, Huwag na lang makipag-interact dito. Karamihan sa mga messages at link na ito ay phishing. Okay? Isang pamamaraan ng scam. Oo sis, yung akala mo na nanalo ka na sa loto, ikaw pala yung ninakawan. Kaya when in doubt, scam na yan kasari. Okay, so ang pangatlong tips ko naman ay huwag maniwala sa mga random text. Karamihan sa mga scammers ay nagpapanggap na kakilala o kamag-anak mo. Madalas ay nanghihingi sila ng pera sa'yo para sa isang malabo o hindi kapani-paniwalang rason. Okay? Para sure ka Mars, tawagan mo yung kakilala mong yon at i-confirm kung siya ba yon. Okay? Kung hindi, scam yan. Block, report at i-delete na ang number na yan. Okay, so at ang last tips ko naman ay siguraduhin na verified ang mga account ni GrowSari. Ang mga nakikita nyo dito ay ang mga official at verified pages lamang ni GrowSari. Dito lang kayo mag-abang ng mga news, promos, discounts, vouchers at announcement tungkol sa anything at everything GrowSari. May mga reports daw kasi na na-scam sila sa mga unverified o random pages na nagpapanggap bilang si GrowSari. Okay? So kung wala sila sa mga yan, kasari, scam yan. Leave, report at delete nyo na yung mga chat na yan. Okay, so ulitin ko lang po, ang Facebook official page ni GrowSari ay may 278K followers at may TikTok na rin si GrowSari na may 9,400 plus followers. At ang ating official GrowSari community samahang #SuperTendera ay may 26,000 members. Okay, so ayan, sige na mga kasari, hanggang dito na lang. See you next vlogs. Kung may mga katanungan, comment down below. See you! Salamat! Bye!